Kay Senator Christopher Lawrence Bong Go, sabi ko nga, isa ng adopted son ng lalawigan ng Rizal. Senator, kami po ang nagpapasalamat sa inyo sa malasakit na aming nararamdaman, na palagi niyong inaalala at iniisip kami dito sa lalawigan ng Rizal. Maraming salamat po, Senator.
Mayor, Governor, alam niyo, mawalang galang na po. Ako naman, with or without award, eh ako po'y magtatrabaho para sa Pilipino. Kami po ni dating Pangulong Duterte, hindi po kami sanay na binibigyan ng award dahil para naman po sa amin, ay trabaho naman po namin yan, natin yan, bilang nasa gobyerno. Sa lahat po ng mga awardees ngayong araw na ito, congratulations po sa inyo lahat at happy 451st anniversary po ng San Mateo. Sobrang tagal na pala nito ng San Mateo. At sabi ko nga kay Mayor kanina, nakakatuwa, one of the oldest na po na bayan, no? Pero kita nyo, sa pagkakaisa ng mga mamamayan dito, matatag po ang bayan ng San Mateo. Nais ko pong bigyang diin ang halaga ng pagkakaisa at pagtutulungan sa pag-unlad ng ating bayan. Ang bayanihan ay hindi lamang simpleng kataga. Ito ay isinasabuhay natin at ito ang nagpapalakas sa ating komunidad at nagbibigay inspirasyon sa ating lahat upang magkasama tayo sa pagharap ng mga pagsubok at hamon. Mga kababayan ko, meron lang po akong konting isi-share lang po sa mga awardees na mga pasensyahan nyo na po. Ano lang, gift pack lang po yan sa mga awardees ngayong araw na ito. Ulitin ko, bukas po ang aking opisina para sa inyong lahat. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos.